Daigdig ng kababalaghan at katatakutan. Hanapan ng mga nawawala. Elbilingan. Dark Alas Kababalaghan, Fiction, Comedy, Horror, Suspense, Action, Love Story. Alyas Batong Buhay, Chapter seventeen. Ang Paglalayo. Araw na ng pag-alis ni Ellen at labis-labis ang lungkot ni Bato. Ayaw nitong makita si Ellen papalayo sa kanya. Kaya minabuti na lang nitong magmukmok sa loob ng bahay kaysa naman pumunta sa bahay nila Ellen at makita itong palayo sa kanya. Naroon naman ang kanyang tropa para magpaalam at magbabay sa kanya. Kaya kahit wala siya roon ay ayos lang iyon. Subalit,
Uy, Bato, bakit nandito ka lang? Ayaw mo na ba akong makita? Kahit ngayon na lang. Aalis na ako mamaya oh. Pero hindi ka man lang nagpapakita sa akin.
inis at nangingilid ang luha sa mga mata ni Ellen. Wala ni anumang salita ang gustong lumabas sa lalamunan ni Bato. Tila naninikip ito at tuyong-tuyo. Tumayo ito at niyakap si Ellen, kapwa umagos ang luha sa kanilang mga mata.
Pa- Bato, lumabas ka naman. Makita man lang kita habang papaalis ako. Masaya na ako.
Pakiusap ni Ellen sa kaibigan, pero iyon nga ang ayaw ni Batong mangyari, ang makita itong papalayo sa kanya. Sinabi ni Ellen na magsusulatan sila pag nasa Manila na ito. Ipapadala daw niya sa bahay nila ang sulat nito para sa kaibigan, kasabay ng sulat ng mama at papa nito. At bilin nito kay Bato na huwag siyang kakalimutan at mag-iingat itong lagi. Ipinangako naman ni Bato na kapag natanggap na niya ang sulat nito, agad niyang sasagutin ang sulat nito. Biniro ni Bato si Ellen na huwag maghahanap ng ibang tatay doon. Ngumiti naman si Ellen at humilig sa balikat ni Bato at sinabing si Bato lang ang tatay niya kailanman at wala nang iba pa. Hindi siya maghahanap ng ibang tatay doon dahil ito lang ang gusto at mahal niya. <laughs> Nakakatuwa naman itong dalawa oh. Parang nakakasigurado na sila sa buhay nila.
Nagtawanan na lang ang dalawa sa mga pinagsasabi nila. Napansin ni Bato sa mga mata ni Ellen ang pagkamalamlam nito at tila hindi ito nakatulog kaiiyak. Dama ni Bato ang lungkot na nakatago dito kahit pa may ngiting namumutawi sa kanyang mga labi. Hinagkan ni Bato sa pisngi si Ellen at muling umagos ang mga luhang pilit pinipigilan.
Pa- paalam, Ellen.
Bulong nito.
Pa- paalam din Bato? Uh, magkikita pa naman tayo eh. Uh.
Mahinang tugon ni Ellen habang humihikbi. Kung maaari lang, hindi na sana sila magkahiwalay, subalit hindi ito maaari. Kung sana ay malaki na sila, maaaring hindi na nito payagang magkalayo pa sila. Subalit mga bata pa sila na kailangan pa ng kalinga ng mga magulang upang lumaking may kakayahan at magkaroon ng magandang kinabukasan.
Mm-mm. Ehem, ehem.
Igham ni Vicky, nakita pala nitong hinalikan ni Bato si Ellen at agad namang naghiwalay ang dalawa at bumitiw sa pagkakayakap. Napangiti na lang itong si Vicky sa nakita.
O Bato, nakapagpaalam ka na ba ng mabuti kay Ellen?
Tanong ni Vicky habang nakatayo sa kanilang likuran. Tumango na lang si Bato habang nagpupunas ang mga ito ng luha.
Siguro naman kasi super ang yakapan nyo eh. Parang hindi na magkikita ah. <laughs> Oy, ikaw Ellen, okay ka na ba?
Baling niya kay Ellen sabay tapik sa balikat nito na parang nanloloko pa. Tumango lang ang isa at hindi makatingin dahil sa hiya.
O basta, mag-aral ka ng mabuti doon ha, iha. Ganon din si Bato dito. Yaan mo, pag may pagkakataon dadalaw si Bato sa'yo roon sa Manila. Bigay mo lang ang address mo sa kanya.
Napatingin si Ellen kay Vicky at umaliwalas ang mukha nito sa sinabi ng tiyahin. Natuwa siya dahil pupunta rin ng Manila si Bato kapag may pagkakataon at nais niyang doon din mag-aral si Bato sa eskwelahang papasukan niya.
O siya, oo, pupunta kami kasi inalok si Chong Mando nyo ng trabaho roon. Pero hindi pa ngayon, Ellen. Saka makapunta man kami, hindi si Bato makakapag-aral sa school mo kasi mahal doon. Pero mag-aaral din si Bato doon sa public school nga lang.
Hindi namin kaya ang private eh. Pero di ba kahit papano eh magkikita kayo roon? Siyempre, dapat aral muna kayo mabuti ha. Huwag yung kung ano-anong gagawin nyo. Baka di kayo makatapos.
Payo ni Vicky sa dalawa. Iniutos ni Vicky kay Bato na ihatid na si Ellen sa kanila baka kasi hinahanap na ito at paalis na. Saka para maging masaya naman daw ang kasintahan nito. Napatingin naman si Ellen kay Bato at napangiti sa sinabi ng tiyahin nito. Nagtawanan na lang ito at natakpan ang lungkot na ilang sandali lumulukob sa kanila. Samantala, nagyakapan sina Ellen at ang mama at papa nito. Tigmak ng luha ang kanilang mga mata habang nagpapaalamanan. Si Bato nama'y nakatayo lang sa bakuran nila at hindi umiimik. Nang paalis na si Ellen, todo ang tulo ng luha nito habang akay-akay siya ng papa niya. Kumaway ito kay Bato bilang pagpapaalam. Gayon din ang ginawa ni Bato. Nakataas lang ang kanyang kanang kamay ngunit hindi ito gumagalaw. Hindi ito makagalaw at hindi nito namalayan ang pagtulo ng luha sa kanyang mga mata. Ngunit nanatili pa rin itong nakangiti habang nagbababay kay Ellen, hanggang sa hindi na nito nakita ang kanilang sasakyan. Pag-uwi ng bahay, agad nagpaalam si Bato sa tiyahing si Vicky na pupuntang bukid. Pinayagan naman ito. Sa bukid, doon nito itinuloy ang pag-iyak dahil wala namang makakakita sa kanya doon. Aalalahanin niya roon ang masasaya nilang paglalaro ni Ellen. Habang umiiyak ito, may biglang humawak sa balikat nito, ang Kuya Eloy niya. Alam nito na nalulungkot si Bato sa pag-alis ni Ellen. Sinabi nitong mahaba pa ang panahon at sigurado namang magkikita pa sila. Saka uuwi rin yon sa lugar nila kapag wala ng pasok at baka nga di na nila makilala ang isa't isa. Dahil sa pagbabalik ni Ellen ay dalaga na ito at binata na rin si Bato. Saka baka nga may kasintahan na yon si Ellen pagbalik sa lugar nila, biro ni Eloy upang mapatawa naman si Bato. Alam mo Bato, imbis magmukmok ka dyan, ituon mo na lang muna sa pag-aaral ang pag-iisip mo. Hindi mo na lang mamamalayan, tapos na pala ang taon at magbabakasyon na si Ellen dito. O sige, pagbalik noon, haharanahin natin siya. Kaya mag-aral kang mabuti para di tayo mapahiya sa kanya. Taga Manila na yon pagbalik dito. Tiyak magaling na yon magtagalog at mag-English. <laughs> Pagbibiro ni Eloy at para mapatahan na rin niya si Bato sa kaiiyak.
At siya nga pala Bato, mag-aral ka na rin maggitara at kumanta para kapag nandito na siya, ikaw na mismo, kaya mo na siyang haranahing mag-isa. O diba? Ang galing nun? Patuloy ni Eloy at hinawakan ang ulo ng isa. Mukhang nagka-interes si Bato sa sinabi ng kanyang Kuya Eloy. At mula noon, hindi na umiyak sa lungkot si Bato, bagkus itinutuon niya ang sarili sa pag-aaral. Ilang panahon ang nagdaan, naging matyaga si Bato sa pag-aaral at maging sa pag-aaral ng gitara at pagkanta. Sumali ito sa kiddie choir sa kapilya ng baryo para mas lalong mahasa ang paggitara nito at pagkanta. Patuloy naman ang sulatan nila ni Ellen tuwing isang linggo ng buwan. Pumupunta si Bato sa tindahan ng mama ni Ellen para kunin ang sulat ni Ellen para sa kanya. Tuwing katapusan lang din pinapayagan si Ellen maghulog ng sulat dahil malayo sa kanila ang hulugan nito. Pero okay na rin sa dalawang magkaibigan ang ganoon. Lumipas ang panahon at nakagraduate na rin sa grade six si Bato. Nag-enroll siya sa high school sa kabilang barangay. Doon lang kasi ang may high school na pwedeng pasukan ng mga taga-baryo sa Danawan. Subalit may problema na naman dahil hindi siya nakaligtas sa mga bully doon. Marami na naman siyang nakikitang estudyanteng binubuli ng mga grupong mayayabang at mapagsamantala sa mahihina. Umiiwas na lang si Bato para hindi siya pagdiskitahan ng mga ito. Nangangalahati na ang taon noon nang muling magkita-kita ang tropa. Nung huling pasukan pa ang huli nilang pagkikita-kita at nanghihinayang ang mga ito na hindi sila naging magkaklase. Mabuti pa sina John at Ricky, magkaklase ang mga ito, pero si Don ay napunta sa ibang seksyon. Tinanong ni Bato ang dalawang abalang nakatingin sa comics na dala. Nakatuon lang ang mga mata nito doon. Nang tiningnan ni Bato kung anong pinagkakaabalahan ng dalawa, nagulat ito sa nakita, mga larawan ng mga babaeng walang saplot sa katawan. Inagaw nito ang comics at pinaghahampas niya ang dalawa. Ipinatago niya ang babasahing iyon, baka pagalitan sila ng guro pag nakitang mayroon silang ganoong babasahin. Biglang inagaw ng dalawa ang comics at itinabi. At nangatwiran pa ang mga ito na pagbakante lang daw sila nagbabasa noon. Pero sabi ni Bato na hindi dapat doon sa loob ng eskwela nila tingnan o basahin iyon dahil pwede silang ipatawag sa office ng principal kapag nahuli sila at nakakahiya iyon. Samantala, Pag-uwi ni Bato sa bahay, pag-iigib kaagad ang kanyang inaasikaso at dahil marunong na rin naman ito sa mga gawaing bahay, kaya ito na ang gumagawa nito. Tinuruan siya ng kanyang tiyahin ng mga gawaing bahay para kapag nasa bukid sila ay kaya na ni Bato ang lahat ng gawain sa bahay. Natutuwa naman ang mag-asawa dahil lumaking masipag at maaasahan si Bato. Nang matapos na ang lahat ng gawain, isinara na nito ang pinto at bintana at naglinis na rin ng katawan. Pagkatapos umakyat na ito ng kwarto upang gumawa ng kanyang takdang aralin. Dahil nakaramdam ng pagod kaya humiga muna ito saglit. Pumasok sa isip niya si Ellen dahil hindi pa ito sumusulat. Bigla ring pumasok sa isip nito ang mga hubad na larawan sa comics. Ang lalaki ng dibdib at may nangyayari pa sa mga lalaki at babae roon. Bumalik sa kanya ang nangyari sa kanila ni Ellen nung mga bata pa sila. Napagtanto nito na parang ganon na rin pala ang nagawa nila ni Ellen kagaya ng sa comics. Napangiti si Bato nang maisip na itong si Ellen ay nagbabasa rin siguro ng comics noon kaya ganon na lang ito humiling sa kanya. Naalala niya ang sabi ng kanyang tiyahin na darating ang panahon na magiging ganap siyang binata at sa panahong iyan ay maaari na siyang makabuntis ng babae. Kaya kung babalik muli si Ellen sa lugar nila na dalaga na, huwag na huwag niya itong gagalawin kahit pa mahal na mahal niya ito at kahit pa gusto na rin ni Ellen. Maaari kasing mabuntis na niya ito at mahirap iyon dahil nag-aaral pa silang dalawa. Dapat huwag muna ipapasok iyon sa kanilang relasyon. Aral muna ang atupagin, huwag ang paggawa ng bata. Napapangiti na lang si Bato sa mga bumabalik sa kanyang mga alaala. Minsan na rin natanong ni Vicky kung nagalaw na ba ni Bato si Ellen dahil sobrang sweet kasi ng dalawa kapag sila lang. Baka daw sa paglalaro ng bahay-bahayan ay nakakagawa ng kalokohan ang dalawa. Saka nakita rin kasi ni Vicky na hinalikan ni Bato si Ellen sa pisngi, kaya parang may pagdududa ito. Todo tanggi naman itong si Bato na hindi pa at wala pa sa isip nila iyon. Bilin pa ni Vicky na iba nung bata pa sila, wala pang regla noon si Ellen at wala pang lumalabas kay Bato na maaaring makadisgrasya kay Ellen. Nagiging ganap na kasi ang pagkababae kapag nireregla na ito at iyan ang dugong lumalabas sa kanila buwan-buwan at iyan din ang nagiging dahilan kung bakit sila nabubuntis.
Bago ang araw ng pag-alis ni Ellen, nabalitaan nitong dinatnan siya sa unang pagkakataon at hindi pa rin alam iyon ni Ellen na maaari na siyang mabuntis kapag nagalaw siya, lalo't ganap na ang kanyang pagkababae. Kailangang mag-aral ng mabuti ni Bato kapag nagkolehiyo na ito at natapos nito ang kursong kukunin, kahit papaano'y may maipagmamalaki na siya sa mga magulang ni Ellen. Pipilitin daw ni Vicky si Mando na doon na magtrabaho sa Manila upang doon na rin mag-aral si Bato at para magkita na rin sila ni Ellen doon. Maraming salamat po mga solid kaibis sa inyong pagtambay at pakikinig ng Alyas Batong Buhay, The Wonder Boy. Please, huwag po kayong mag-skip ng ads. Tulong nyo na lang po sa akin. Ingat po lagi. God bless. Hanggang sa muli.